Dahil sa situation ng team noong nakaraang February window kung saan naglaro sila na kulang sa players, kinukonsidera ngayon ng Gilas Pilipinas na dagdagan ang kanilang current twelve-man pool. It will be good to expand the pool to fourteen, adding two more players para in case na may injured o may hindi available, mayroon na tayong reserba at hindi tayo maglalaro na kulang sa players. Maganda ang plano to keep the twelve players until twenty twenty-eight pero not bad din to expand that pool to fourteen. Pupwede din na i-clear sa umpisa sa mga idadagdag na players na magpa-practice sila kasama ng team pero ang priority para sa final lineup ay ang twelve players at papasok lamang sila sa final lineup in case na may hindi makakalaro. Ilan sa mga players na tinitingnan ng Gilas Pilipinas ay sina Jordan Heading, Rhenz Abando, Justin Baltazar, Arvin Tolentino, Troy Rosario at Justin Arana. Kayo mga idol, pabor ba kayo na dagdagan ang current pool ng Gilas Pilipinas? Comment nyo na sa baba.